With the next
8 taon matapos maging sentro ng investigasyon sa iligal na droga sa Senado,
part of the agenda, and please allow
Sa ICC, kailangan muna natin ipawalang bisa.
humarap si dating Senador Leila de Lima sa inquiry ng House Quad Committee sa war on drugs ni dating Pangulong Rodrigo Duterte.
distinguished guests, ladies and gentlemen, Please. Mr. Chairman. Parullo.
Idiniin ni de Lima ang batas laban sa paglabag ng international humanitarian law at genocide at iba pang crimes against humanity na aniya ay hindi alam ng karamihan.
Duly seconded. Are the resource persons invited today?
Ayon sa batas, pinaparusahan ang mga krimeng pareho sa binabanggit sa International Criminal Court o ICC katulad ng extrajudicial killing o EJK. Kinikilala rin ng batas na may kapangyarihan ng international bodies na imbestigahan ang krimen na nasa ilalim ng Republic Act 9851 o Philippine Act on Crimes.
Sarili na po nating batas ang nagsasabi na kailangan natin makipag-ugnayan sa ICC kahit noong hindi pa tayo miyembro ng ICC. Lalo na noong tayo ay miyembro na. At kahit hindi na tayo miyembro ng ICC dahil sa makasariling pagkalas ni Duterte sa ICC noong 2018.
Pero sabi ng abogado ng mga pamilya ng mga biktima ng EJK na si Kristina Conti, ICC ang nakikita nilang pinaka-epektibong remedy nung sila ay mag-file ng complaints.
Batay na rin po sa official.
Nakaupo pa kasing Pangulo si Duterte nung sila ay maghain ng reklamo.
One of the reasons is that there's presidential immunity for domestic suits. Second, there is complicity of politicians and people in power. There was security considerations for the victims who may themselves be the subjects of Tokhang operations.
Ipinakita rin ni De Lima sa hearing ang investigasyon ng Commission on Human Rights sa Davao Death Squad o DDS na pinapangunahan ni Duterte bilang alkalde. Ayon sa witness, umabot sa 15,000 pesos ang gantimpala ng DDS sa kada biktima ng drug war. Kapag special project na pagpatay naman, aabot ng hanggang 1 milyong piso ang reward.
Dahil sa makasariling pagkalas ni Duterte.
Sabi ni De Lima, hindi bababa sa 3 ang mass graves kung saan itinatapon ang bangkay ng mga umano'y drug suspects. Ayon kay Kabataan Party List Representative Raul Manuel, may sapat ng batayan para silipin ang intelligence funds ni Duterte nung ipinatupad ang kanyang war on drugs.
Ang intelligence funds ng PNP noong 2017 ay nasa 468 million pesos lamang, Mr. Chair. Walang kalahating bilyong piso ang intelligence funds ng PNP. So kung ganun, Mr. Chair, saan pwede talagang kumuha nung ganun kalaking pera bilang pangbayad, bilang premyo doon sa mga pulis na nakapatay? Wala nang ibang agency, Mr. Chair, na merong mas malaki pang intelligence funds na pwedeng pagkunan. Walang iba kundi yung mismong Office of the President.
Hindi naman dumalo si Duterte sa ika-9 na pagdinig ng Quad Committee dahil masama ang kanyang pakiramdam at kailangang magpahinga. Para sa mga impormasyong napapanahon at on-demand, Daniza Fernandez, NewsWatch Plus.
Is there any motion? Proceed with the hearing proper. May we